Oh, kita nyo po? Oh, balat na siya! <laughs> Hello guys! Ah, meron akong tip na ituturo sa inyo. Ang pagbabalat ng mabilis sa itlog.
<laughs> No, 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 no.
Hello guys! Ah, meron po tayo ngayong uh, tutorial. Ah, hindi. Hello mga guys! Meron po tayong technique na ituturo sa inyo. Ah, ito ay kung paano ah, magbalat ng, niyo, ng itlog.
No, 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 no.
Ito ay ang niyog.
Ano ba yan?
Hello mga guys! Ah, good evening! Meron po tayong ituturo sa inyo ngayon na isang technique kung paano magbalat ng itlog, nilagang itlog. Hello mga guys! Good afternoon, good evening, and good morning to everyone. Meron po tayong tips, uh, technique na ituturo sa inyo ngayon kung paano magbalat ng hard-boiled egg ng mabilis. Na marami kayo nakikita sa YouTube na mabilis magbalat, pero itong atin ay kakaiba. Pero pwede nyo lang po itong gawin kung, ka, kung ang kakain po ay kayo lang. Yan. So meron po ako dito tatlong itlog. Yan. Nilaga na po na nilaga na po namin ito. Yan. So ito na po. Gusto nyo po makita, i-reveal ko na po sa inyo. One, in one, two, three. Yan, balatan nyo lang po ng ganyan. Yan, tapos ganyan po kalaki. Tapos balatan nyo rin po yung kabila. Ganyan. Tapos, sabay, hipan nyo po. Ayun! Nabalat na! Oh, isa pa! Isa pa! One, two. Yan. Mabilis lang po ito.
No, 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 no.
Yan. Balat, kabila, tapos hihip.
Sumobra eh.
Ulit. Isa pa. Ito. Okay? Yan. Balat. Tapos balat sa kabila. Tapos hipan nyo po. Mabilis na ihip. Malakas. Oh, kita nyo po? Oh, balat na siya. <laughs> So, yan lang po mga idol. Sana i-try nyo po. Uh, kung nagawa nyo po ang video na ito, i-comment nyo lang po sa baba kung uh, naging successful po. Kailangan po hard-boiled egg talaga. So, thank you. Bye-bye.